Spotted Carry Shoes, nakasale na 20% off. At ito, Ninja Turtle, yung 1 of 1 ni Melo, idol, oh. Ito, Zion Williamson. And Kobe, high cut, meron dito, idol. Ganda. Ang bangis naman nito. Oh, naghahanap ka ng Harden, ito. Solid din, tol, no? Yung purple colorway. Yan ang presyuhan. At marami pa dyan. Check na natin, tara. Let's go!
GLENN SUMANG TV.
He's the king of intro.
King of Intro. King of Intro. King of Intro is back.
Yo, what's up YouTube, what's up mga tol, King of Intro is back. And nandito tayo sa Glorietta, particularly here dito sa Foot Locker, and check natin yung mga basketball shoes, no? Since 2 weeks na tayong di nag-upload, ngayon nag-vlog tayo. And luckily may sale sila dito. Pero check natin yung mga signature basketball shoes na bagong release at syempre mga sale dyan. Ready na kayo? Pero bago ang lahat, kung napadaan ka lang sa channel, make sure na mapipindot mo yung subscribe button na nandyan. Hit mo na rin yung bell notification para every time na may video tayo mapapanood mo. Huwag na natin patagalin, tol. Check na natin to Foot Locker dito sa Glorietta. Let's do this! Nandito na nga tayo sa Foot Locker. Dito lang yan sa Glorietta. And stock update tayo dito since matagal na rin tayong hindi nagagawi dito at nakapag-update ng mga bagong basketball shoes. Ayan tol, oh, yung mga new colorway, no, ng mga paborito nating signature basketball shoes ng mga NBA superstar. Ayan, check na natin. Umpisa na natin ito. Solid agad. Turtle, no? Collaboration ng Puma ni LaMelo Ball. Ganda nito, oh. Grabe. Pang-basketball pa ba to? Parang masyado ng artistic itong si LaMelo Ball, no? Ayan yung presyo niya, idol, oh. Nakikita nyo ba? Idol, ayan. 20% off naman itong ganitong klaseng colorway. Grabe. Ang ganda, no? Ang tindi. Ayan, nasa 6,000 plus. Ito rin, no? Tingnan nyo naman, grabe. Basketball shoes pa ba ito? <laughs> Kakaiba yung mga colorway, no? Sabagay, bagets na bagets talagang iyang si LaMelo, no? Nakikita nyo, ito na siguro pinakasimple niya. Itong almost triple black, pero ang angas pa rin. Nakikita nyo naman, ayan, nasa 7,000 plus. Kobe meron dito, idol. Ayan. Simpleng-simple lang, no? Pero medyo mahal yan. Siyempre, Kobe, 10,000. Ayan, idol. Nasa 700, 10,000. Oh, eto. Ito yung Tatum 3, no? 20 off na dito, idol. Oh. Tingnan nyo naman, parang bandana yung kanyang, ano, silhouette. Ayan, nasa 5,000 plus lang. Naka 20 off. Ito, same as well this one, tol. Ayan, no? Oh, 5,600 plus lang to. Jayson Tatum 3. Okay. Ito, this one, new release colorway, kaya regular price siya, idol.
I think na 7 plus. Ito, Zion Williamson, iniba na talaga niya yung basketball shoes niya. Naka 20% off. Yan, 6,476, tol. Okay. Oh. Ito pa isa. Other colorway, tol. Ayan. Oh. Nasa 5,400, tol. Okay. Ito pa. Other colorway ng Zion Williamson. <laughs> Pina-low pa niya ng konti, idol, no? Oh. Kayang-kaya niya siguro yan, no? Alam niyo naman yung build ni Zion Williamson, parang truck or tank yan, tol. Tank build lagi. Oh, 5,900 plus. Itong kay Luka Doncic. Luka, simpleng-simple lang din yung mga basketball shoes nito, no? Yan, pinatin sa kanyang laro na 7,000 plus. Oh, Kobe. Eto, no, yung high cut, idol, oh. Ganda. Huh? Parang boksingero dito. <laughs> Eh, yung presyo. Tingnan mo naman yung loob. Ayun, nasa 12. Okay. Oh, ito kay KD. Naka 20 off na din, tol. Kakaiba rin yung colorway nito, no? Unique XDR na yung tech niyan, idol. Any kinds of court pa pwede. Ayan. Nasa 7,000 plus yung KD, idol. Ito na yung mga bagong basketball shoes, no? Ito, D-book, oh. No? Simpleng-simple lang din, no? Parang hindi pang basketball, eh. Alam mo naman, parang pang lifestyle sneakers. Ayan, no? Okay, no? Solid. Ito pa isa, oh, no? Parang cheetah, no? Ayan, nasa 8,000. Devin Booker basketball shoes. Oh, ito. Kay Ja Morant, loud colorway din, no? Parang Kool-Aid yun, eh, no? <laughs> Ayan, 12 a.m. Ja Morant. Ayan, 7,500. Okay, another Ja Morant. Ito yung may scratch. Oh. Ayan, 6,000 plus. Okay, other one. Ito pa yung mga iba. Ayan, tol. Oh, syempre LeBron meron dito. Oh. Magkano yun? Nasa 6. Ayan. LeBron next level. Oh. Dami ng colorway na nilabas na LeBron, no? Ayan, no? Ito isa. Ito yung signature. 20 off, oh. Tignan mo naman yung details, tol. Grabe naman. 8,716. Okay, naka-sale na rin yan, tol. Artistic din, no? Tignan mo naman, linalabas din ng basketball shoes, no? Kakaiba rin talaga. Itong si LeBron James. Ayan pa, kay Giannis Idol yan, 7,300 plus. Giannis, no?
Oh, ito pala yung Monopoly, hindi natin napakita. Kay LBJ. Monopoly collaboration, tol. Ayan yung presyo. Oh, other one kay Giannis. Ito meron pa XDR Tech. Medyo may pagka-loud tong combination na to, ha. Pink sabay green. Ay, grabe yun. Oh, Ant-Man. Naghahanap ka. Meron ditong signature basketball shoes ni Ant-Man. Dati sold out yan, tol, no? Pakita natin yung mga colorways. Nakikita nyo naman yung mga presyo, no? Ayan, no? Oh, James Harden basketball shoes. Meron din dito. Ito maganda to. Oh, parang Lakers colorway din, ha? Mahal din yan. Nasa 9,000 plus. Ayan pa yung other colorway. Green. Ganda rin ang pagka-green nito, tol. Solid. Ano pa iba dyan? Okay. Panalo rin yung colorway na yun. Oh, naghanap ka ng Don issue, meron din dito, tol. Donovan Mitchell basketball shoes, no? Ayan, nakasale, oh, 5,000 plus. Oh, ito isa. Oh, Spider. Nasa 5,000 plus lang, idol. Ooh. <laughs> Angas ng colorway, no? Nakikita nyo naman yan. Yan. Other colorway na andyan, tol. Ayun, tol. Di na natin maisa-isa yan. Sa dami rin, no? Puntahan mo lang dito sa Foot Locker. Naka-sale na, no? At ito, yung mga